Welcome to Sikat Story.
Ang daming ganap ng KimPau kahapon. Sunod-sunod, ngunit ang nakaagaw pansin ang nakakakilig na mall show nila. Sunod na nga talaga sa yapak ng KathNiel. Tatlong palapag ng nasabing mall ay napuno at dinumog nga talaga. Marami rin ang hindi na nakapasok sa loob dahil sa sobrang dami ng tao. Ayon nga sa mga komento, aminin ninyo, kilig na kilig tayo sa kanila. Lalo na isa si Daddy Paulo sa dahilan ng healing process ni Kimi. Aminin natin malaki ang parte ni Paulo para makamove on na si Inday Kimi natin. Mas nag-e-enjoy na siya ngayon at gumaan na sa kanya ang lahat. Yung mga ngiti, totoong saya na at hindi nagpapanggap. Ayon pa sa isang komento, nadaig niyo pa ang mga teenager na artist ngayon. Bilib din ako sa chemistry niyo, super hot. Local or international, tinatangkilik kayo. Wala nang duda. Kayo ang pinaka-hottest love team ngayon. Kahit ano pang sabihin ng mga bashers, proven na mall show, sa, proven sa mall show na ito, kung gaano sila kamahal ng taong bayan. Paglabas pa lang ng KimPau, grabe ang tilian. Patok na patok silang dalawa. Ayon pa sa isang komento, ganyan nga KimPau, araw-arawin niyo ang inyong pagkikita. Inggitin ng mga sumisira sa relasyon niyo. Focus sa career at magmahalan lang. Nagsisimula pa lang kayo, marami pang pagdadaanan. Congrats na agad sa matagumpay na mall show. Pinasa niyo lahat. Ilan lang yan sa mga masasayang komento ng mga fans. Bali-balita din na after mall show, nagkaroon na ng date ang KimPau. Himlay malala.